Magandang araw sa iyo na nakikinig. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mahalagang sandali, yung madalas tahimik lang na dumarating sa personal or spiritual nating paglalakbay.
Ah, anong sandali yun?
Yung biglaang pagkakaunawa mo sa sarili mong pangangailangan. Base kasi sa mga binigay mong babasahin at tala, parang gusto nating silipin itong yugto kung saan, alam mo yon, parang nabibitak yung pader ng tiwala natin sa sarili.
Ah, okay. Yung moment na parang, yung parang, teka, hindi na yata gumagana yung mga dati kong paraan.
Oo.
Yung pakiramdam na may mas malalim kang hinahanap.
Gets kita. Magandang pag-usapan yan at titingnan natin ito ayon nga dun sa mga material mo, hindi siya parang simpleng kabiguan lang, di ba?
Hindi nga raw eh.
Kundi isang critical na turning point. Isang yugto, tinutukoy pa nga sa ibang tala mo na parang stage 3. Siguro ibig sabihin, bago pa yung mismong desisyon. Oo, parang ganun nga. Bago pa yung malay na hakbang.
Ayun. Dito raw kasi yung dating alam mo lang sa isip, nagiging madamdamin at personal na pangangailangan na. Yung pagtawid mula sa, ah, alam ko to, papunta sa nako, kailangan ko pala to.
Oo, yung hindi na lang intellectual, kumbaga.
Oo, tumatagos na. Madalas siguro dahil may pinagdaanan, may krisis, may pagkadapa.
Oo nga, kasi madalas ang tingin natin sa pag-unlad, parang checklist lang, 'di ba? Gawin mo 'to, gawin mo 'yan.
Tama.
Pero pinapakita sa mga source mo na parang sa ilalim niyan meron tayong mga gutom na hindi napupunan. Yung paghahanap ng kahulugan o pagtanggap o kahit pagtubos.
Ayun.
Diyan pumapasok yung konsepto ng the crack in the wall. Tama ba? Hindi raw dahil sa isang malaking bagsak agad, kundi parang may konting yanig lang sa loob na nagsasabing, "Teka, may kulang."
Tumpak. Ganyan nga. At ang nakakagulat na perspective dun sa mga nimaterial mo, eh hindi ito tinitingnan as kahinaan. Potential na biyaya pang-araw.
Talaga? Biyaya? Parang ang hirap isipin nun.
'Di ba? Pero may sinasabi nga sa Mateo 5.3, mapalad ang mga dukha sa espiritu sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Yung mismong pag-amin mo na, ay wala pala ako nito o kailangan ko pala ng tulong, yun daw yung nagbubukas ng pinto.
Ah, okay.
Para makapasok yung tulong, yung pagbabago. Ito yung pagbagsak nung self-sufficiency. Yung akala natin kaya natin lahat mag-isa.
Yung pagiging independent.
Oo. Yung masakit pero kailangan na pagkilala na, naku, parang may sira sa loob ko at hindi ko yata to kayang ayusin mag-isa.
Pero paano natin makikita yun bilang biyaya? Kasi parang ang bigat nun, yung pag-amin na parang failure. Meron mang mga example nito dun sa sources mo?
Meron, meron. At malinaw sila. Isipin mo yung kwento ng alibuhang anak sa Luke 15. Kasama yan sa mga pinadala mo, di ba?
Oo, pamilyar ako dyan.
Hindi naman siya umuwi kasi biglang nag-reflect at nagsisi agad eh. Sabi doon, nung matauhan siya, nung naramdaman na niya yung gutom. Gutom talaga, at yung kahihiyan doon sa kural ng baboy.
Ah, yung physical need pala.
Oo, yung physical at emosyonal niyang pangangailangan yung nagtulak sa kanya pabalik. Hindi dahil sa theology, kundi dahil sa gutom, gets mo?
Oo. Grabe.
Ganon din si Pedro. Nung tinatawa niya si Kristo ng 3 beses, di ba? Anong ginawa niya? Lumabas siya at nanangis ng buong kapaitan.
Grabe yung sakit nun.
Sobra. At doon sa moment na yon ng failure, ng sakit, doon niya siguro lubos na nakita yung kakayahan niya o yung kawalan nun pag wala si Kristo. Malinaw sa kanya yung pangangailangan niya for forgiveness, for restoration.
Ang linaw nga nung mga halimbawa, kaya pala yung pagkilala sa need, yun yung parang trigger, yung spark.
Oo, parang mitya nga.
At dahil dito, sabi sa mga tala mo, dapat magbago rin yung approach natin sa sarili man o sa iba na dumadaan dito.
Oo, importante yun. Sinasabi dun sa pinag-aralan natin, sa stage na to, hindi raw effective yung pilitan o yung pangangaral agad o panghuhusga.
Ah, okay. So ano yung kailangan?
Pakinig. Yung active listening talaga. Pag-unawa tsaka pagbibigay puwang. Kailangan daw ng relational safety. Yung safe space para maging totoo ka kahit mahina ka.
Ah, yung hindi ka matatakot ma-judge.
Eksakto. At saka existential honesty. Yung tapat ka sa nararamdaman mo, sa kalagayan mo kahit pangit o mahirap. Kaya para sa mga gustong tumulong, leader ka man, kaibigan, tagapayo, ang challenge ay samahan mo lang. Samahan ng may malasakit. Hindi yung tinutulak mo o minamadali.
Nako, ang hirap nun gawin minsan.
Mahirap talaga.
So, para sa iyo na nakikinig ngayon, ano kaya ang ibig sabihin nito? Kung ikaw yung nakakaramdam ng ganitong di mapakaling pakiramdam, yung parang may kulang kahit okay naman sa labas, o kaya napapansin mo to sa iba.
Oo.
Paalala ito, based sa mga material natin, na baka may mas malalim na nangyayari. Hindi ito laging pag-atras. Baka nga ito yung tawag para mas lumapit ka, umasa sa iba o sa Diyos, o para sa isang kailangang pagbabago.
Tama. At may paalala rin dun sa sources mo about sa mga dangers na dapat iwasan. Mga pitfalls, kumbaga.
Ah, ano yun?
Una, huwag pilitin. Sarili mo man o iba. Huwag piliting magdesisyon kung hindi pa handa yung puso. Pangalawa, iwasan yung judgment agad dun sa mga parang walang interest o parang lumalayo. Kasi baka may quiet struggle sila sa loob.
Oo nga naman.
At pangatlo, huwag malito. Iba yung simpleng curiosity lang o intellectual interest sa totoong pagkilala ng need at kahandaan for change. Kailangan talaga ng pasensya, pagtitiwala sa proseso. Siguro panalangin din.
Okay, gets. Patience talaga. So sa huli, itong pagkilala sa personal na pangangailangan, kahit gaano pa siya ka-komplikado o nakakahiya o uncomfortable, parang sagrado siyang lugar, no?
Pwede. Pwede nating tingnan na ganon.
Hindi siya katapusan ng dating ikaw. Baka nga simula pa lang ng mas tapat na pag-unawa mo sa sarili mo o paglapit dun sa sagot o tulong na hinahanap mo.
Tama. At siguro bilang pangwakas na tanong na maiiwan natin sa'yo na nakikinig. Sa sarili mong paglalakbay ngayon, sa anong mga bitak sa pader o sandali ng matinding pangangailangan ka kaya tinatawag na tumingin ng mas malalim? Hindi para solusyonan agad kundi para pakinggan muna ano kayang sinasabi nito. Anong paglago o pagbabago kaya ang posibleng mangyari kung hayaan mo lang munang mangusap yung sarili mong pangangailangan?